What's up, friends? Uh, malapit na ako sa Timberland, guys. And tara, akyat tayo. And for today's video, guys, ay pupunta muna ako sa Timberland. Then isang ahon lang ako din. Then almusal lang tayo. Katapos nun ay punta ako sa PurayFalls ng Montalban, Rizal. Tayo sa Timberland. Ayan, ah.
Salamat po pala sa mga pitik ni Sir Christian. Salamat po. Salamat din po Sir Freeride P H sa mga pitik. Saka nakita ko rin pala dito si Spider-Man.
Yun o, nananapot oh. <laughs> Thank you.
Thank you po.
Hello guys, nandito na ako sa Daang Bakal. Then papunta na ako sa Montalban, uh, papuntang Mascap. Ang aking way ngayon ay papunta na ako ng PurayFalls. Kaliwa tayo dito. Yan. Sa may Puregold, San Rafael pala to. Guys, ito yung tulay. San Isidro pala to. San Isidro. Ooh, taas. Dito nga pala ako lumabas, guys. Dito sa San Isidro, guys. And ito yung Jeeper gas station din na tayo.
Mga Lodi, approaching na ako dito sa PurayFalls at nung akma na ako ay pababa na mula dito sa mga inaahon ko na to na kabundukan at may lusong na to malapit na sa Mount Ayaas mga Lodi, ay ako ay nasemplang at kamuntik na akong malaglag sa bangin. Pero sa kasamaang palad naman ay tumilapon yung cellphone ko na ito na gamit ko at nakita ko na lang na ang cellphone ko ay nabasag. Kaya nanghinayang ako sa mga footages ko at malamang wala akong makukuhang picture o kaya video sa PurayFalls. Kaya malungkot ako nito mga Lodi. Pero tumuloy pa rin ako sa PurayFalls at ako ay naligo doon. At yun nga lang, wala na akong video na i-share sa inyo mga Lodi. Ito nga pala si Angel. Ito yung aking kwento sa pumunta ko sa PurayFalls. Maraming salamat. Hanggang sa muli. See you in the next one.